Saan ba dito? Hoy. May daan ba rito?
Saan tayo pupunta? Sa bulong, kailangan sa pulo, sa pulo.
Sa pulo nga, ewan ko nga. Daan ba?
Tama, nasa na ba tayo? Wala tayo ah.
Nasa bukid, nasa bukid.
Tangin na.
Uy, parang wala ah.
Ay, nakabundok na naman.
Go.
Si Tune, mahilig sa bundok.
Pakita mo kay Jason. Jason, nakikita ba kami? Kaya kita na kaya schedule namin.
Oh!
Kaya naman yung ano, yung mga tsaka, yung ano mo.
Tira na natin ito. Ano,
Kaya kami tsaka natin para sa pala.
Ayan.
Yan, dito, papunta kami dito.
Yan.
<laughs>
Saan tayo pupunta na?
Kala Jason!
Okay.
Nanakawin natin baka niya. <laughs>
Tsaka yung mga owner.
Pare, nandun dito.
Oo nga, baka liligaw tayo ng mga mama na yun.
Mahirap lang po kami, wala kami N70. Ano?
Sabi ko niyan, baka maging interesan ka na eh.
Sabi niyo, oh.
Kaya may tayo na.
Takbo niyo.
Hindi ka naman ah. Video mo, kahit na maaga.
No. Ha?
Oo.
Ba, ano eh? Ano message mo kay Jason?
Jason! Mag-iingat ka dyan sa ano? Bakit naman sa Pedro?
Jason!
Hindi mo dito kaya.
Ah. Jason, nakita ba yung daan na to? Gana namin na, bro. Wala ka. Sana nandito ka, Jason.
Kung nabubuhay ka ba, kasama ka sana.
Ah.
Kasi may motor to, ne. Kasi motor.
Oo, kaya. Sabi ka.
Jason, parang kung nandito ka sana.
Kung nabubuhay ka ba? Kasama ka sana namin, bro.
Layo yung mga ginagala niyo, paano yung bundok.
Loob ba, maluwag?
Go muna.
Tama na, tama.
Sige, mapagsilip.
Thank you po.
Oh, hindi, nagkasya.
<laughs>
Kaya na pala pa kayo ano.
Kaya nga layo ng mga bata mo nag-aaral na.
Jason, miss na miss ka na ni Francis.
Ito ba, mga bata?
Hindi ka na namin yun.
Yan.
<laughs> Miss na miss ka na ni Daniel.
Ha?
Jason, miss na miss ka na ni Daniel.
Oo.
Magsalita na dyan, magsasalita.
Kung nabubuhay ka.
Hindi, yung ano. Magsalita kayo.
Ano? Magsalita, ano?
Boss, yung mga dito kanina lahat.
Ah, Francis! Kung nabubuhay ka na sana, Brad.
Ah. Oh. Dito, kung nabubuhay ka na, sana kasama ka namin dito.
Ano sasabi mo kay Jason?
Sa palayan.
Hindi seryoso ba?
Yan.
Hindi seryoso.
Kasi pag uwi mo, wala na kami dito.
Seryoso, Michael.
Hindi seryoso, pare.
Ano na sabi mo?
<laughs>
Ayan, ayan, ano? Tagal pa kami yan, tagal.
One shot.
Haba na.
Sige, amo. Mga kalating oras.
Wala ko.
Yung mga kalabaw pa.
Yung masipag na estudyante, malakas.
Oo nga, ano, layo. Woo! Layo ng mga ginagalaan nyo. Patay tayo kay Lola nito. Apo, nasa na yung motor ko?
Pagsisimba ba ako po? Boss nga ba? <laughs> Tama ka ng bukas, pare. Ano doon na?
Yung napakahirap buhay, ako pa nagtrabaho para magkapera.
Tama ko si Romel bukas. Si Romel. Oh, nag-aaya bukas.
Sino?
Okay, iwanan ko lang Annabelle.
Kasi tambay na, nagkakapera.
Ano ba?
Nice.
Ako na ko gagala tayo.
Nakaya. Hindi yung nagaya kaya.
Talaga? Sabi? Pumasok ko daw.
Nagaya. Nagaya. Nagaya, saan? And saan?
Eh, punta siya Annabelle.
Sabi ko, sumama na tayo kay Tony eh. Kaya pwede eh.
Ako nga ito, nasama kami.
Layo. Wala kami sasakyan namin.
Ah, hindi na daling motor.
Kaya, mamasaran na kami namin.
Grabe daan.
Mahirap ng daan dito. Parang ayaw ko nang bumalik dito.
Sino ba?
Yan, diyan ka na lang tumingin kung makikita mo yung daan natin.
Ha? Oo. Ay, shit! Kasi! Kasi punta ba ako?
Oo.
Yan, sa
Oh, hindi na makakawin yung motor.
Parang di ko rin pa siya
Ay, pare, dalawa daan dito.
Oo nga, ano.
Diretso.
Diretso? Ay, hindi pala.
Baka yan.
Gago kayo pagka tayo naubusan ng gasolina.
Magtuto na!
Puto na. Ano yung gagawin nyo? Baka iwanan nyo ako.
Sabi ni Vladi, mga putang ina niyo.
Mga putang ina nyo.
Sabi ang daan ng mga
Sakit ah.
at may daan, ano?
Tuloy na natin.